Diyos na kataas-taasan, makapangyarihan sa lahat, sa oras na ito na ang katahimikan ng gabi ay lumalapit at ang mga puso ay naghahanap ng pahinga, ako ay lumalapit na nakayuko sa harap ng iyong trono ng biyaya, na kinikilala na ikaw ang tanging tunay na kanlungan para sa kaluluwang pagod. Panginoon, gaano karaming sa iyong mga anak ang dumarating sa wakas ng araw na ito na may dalang mabibigat na pasanin, mga pusong nababahala at mga isip na nalilito sa mga laban ng buhay na ito sa lupa. Ngunit ikaw, O Ama na mapagmahal, ay inaanyayahan kaming manahan sa lihim na lugar ng kataas-taasan, sa lugar na iyon ng malalim na pakikipag-isa sa iyo, kung saan natin natatagpuan ang tunay na pahinga para sa ating mga kaluluwang pagod. Nawa sa gabing ito, Panginoon, ang bawat tao na nakikinig sa panalanging ito ay makaranas ng tunay na kahulugan ng pagpapahinga sa lilim ng makapangyarihan sa lahat, kung saan walang takot ang makakaabot at kung saan ang kapayapaang higit sa lahat ng pagkaunawa ay nagbabantay sa mga puso at mga isip. Nawa sila ay makapagpahayag ng may malalim na paniniwala. Ikaw ang aking kanlungan at aking kuta, Diyos ko, na lubos kong pinagkakatiwalaan ng walang pag-aalinlangan at walang pag-aatubili. Ama sa langit, habang ang natural na kadiliman ay lumalatag sa lupa, alam ko na marami sa iyong mga anak ang nahaharap sa mas malalim na kadiliman sa kanilang buhay. May mga nakakulong sa silo ng manghuhuli ng ibon, nakasabit sa mga sitwasyong walang lunas, napaliligid ng mga bitag na hindi nakikita na maingat na inihanda ng kaaway. Ngunit ikaw, Panginoon, ay makapangyarihan upang iligtas. Nakikita mo ang bawat bitag, alam mo ang bawat pagtambang at may ganap na kapangyarihan upang sirain ang bawat tanikala na nagkakulong sa iyong mga minamahal. Ako ay sumisigaw sa iyo sa gabing ito upang palayain mo ang mga bihag, sirain mo ang mga lubid na ginamit ng kalaban upang itali sila at dalhin mo ang maluwalhating kalayaan kung saan dating may pagkakulong at kawalan ng pag-asa. Iligtas mo rin sila mula sa mapaminsalang salot, mula sa mga karamdaman na sumisira sa katawan at kaluluwa, mula sa mga sakit na nagnanakaw ng pag-asa at sumisira sa mga pangarap. Nawa ang iyong kapangyarihang nagpapagaling ay umagos na, parang malakas na ilog sa bawat buhay na nangangailangan.
na nagdadala ng ganap na pagpapanumbalik at ganap na pagbabago. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, ipangako mo na tatakpan mo ang iyong mga anak ng iyong mga pakpak, at ang larawang ito na mahalaga ay nagpapakita ng malambot at mapoprotekta na pag-aalaga ng isang ama na walang hanggang nagmamahal. Kung paanong ang agila ay nagpoprotekta sa kanyang mga sisiw sa ilalim ng kanyang malalakas na pakpak, gayon din ay itinago mo kami sa lilim ng iyong mga pakpak, kung saan walang panganib ang makakaabot sa amin. Panginoon, nawa ang bawat tao na nagpapahinga sa gabing ito ay makaramdam ng banal na takip na ito sa kanilang buhay, ang proteksyong hindi natural na higit sa anumang seguridad ng tao. Nawa nila ay malaman ng may ganap na katiyakan na sila ay ligtas sa ilalim ng iyong mga pakpak, binabantayan ng iyong walang kondisyong pag-ibig at pinoprotektahan ng iyong hindi matatalo na kapangyarihan. Ang iyong katotohanan, Panginoon, ay kalasag at panangga para sa amin, isang hindi matitinag na pader laban sa lahat ng atake ng kaaway. Kapag ang taga-usig ay dumarating na may mga kasinungalingan at ang manunukso na may mga tukso, ang iyong salita ay nananatili bilang matibay na pundasyon, bilang kuta na hindi mapapasok kung saan natin natatagpuan ang ganap na seguridad. Nawa ang katotohanan ng iyong salita ay maging kalasag na nagpoprotekta sa mga puso sa gabing ito, na nagtataboy sa lahat ng mamumukol na pana ng masama. Ama na minamahal, inuutos mo sa amin na huwag matakot sa takot sa gabi. At alam ko na marami sa iyong mga anak ay nahaharap sa mga gabing walang tulog, pinahihirapan ng mga bangungot, pinipighati ng pagkabalisa at sinisira ng mga takot na lumalaki sa kadiliman. Ngunit ikaw, Panginoon, ay mas malaki kaysa sa lahat ng takot. Ikaw ay naghahari ng may ganap na kapamahalaan sa gabi at sa araw, sa kadiliman at sa liwanag. Walang lilim na masyadong makapal kung saan ang iyong presensya ay hindi makakaabot. Walang kadiliman na masyadong malalim na ang iyong liwanag ay hindi makakawala. Ako ay sumisigaw sa iyo sa oras na ito upang palayain mo ang iyong mga anak mula sa lahat ng takot sa gabi, mula sa lahat ng pang-aapi na nagpapahirap sa kanila kapag lumulubog ang araw. Nawa sila ay makahiga ng mapayapa at makatulog ng tahimik, na alam na ikaw ay hindi natutulog ni nangangatulog, ngunit nagbabantay sa kanila ng may perpektong pag-aalaga. Itaboy mo rin, Panginoon, ang pana na lumilipad sa araw, ang mga biglaang at hindi inaasahang atake na dumarating kapag hindi natin inaasahan, ang mga salitang sumasakit, Ang mga pagtataksil na sumisira, ang mga pagkabigo na lumilimos. Nawa ang iyong proteksyon ay maging parang pader sa paligid ng bawat buhay na humihinto sa lahat ng pamumukol ng kaaway bago pa makasakit. Panginoon Diyos, ipangako mo na ang salot na lumalaganap sa kadiliman ay hindi kami aabutin. At alam natin na maraming hindi nakikita na salot na lihim na lumalaganap sa espiritual na kadiliman ng mundong ito. May mga gawain na sumisira sa mga halaga. May mga karamdaman sa damdamin na sumisira sa mga pamilya. May mga sakit sa espiritu na naglalayo sa mga tao sa iyo. Ngunit sa iyong mga anak, ang mga gumawa ng kataas-taasan na kanilang tirahan, inilalagay mo ang selyo ng proteksyon na walang salot ang makakaapaso. Ako ay sumisigaw sa iyo, Ama, upang bantayan mo ang iyong mga minamahal mula sa lahat ng dumi na sumisira sa kanilang buhay, pamilya, pangarap at kapalaran. Nawa ang kamatayang sumasalakay sa tanghali, ang mga nakakamatay na pagkawala na nangyayari, kapag ang lahat ay mukhang maayos, ay walang kapangyarihan sa mga umasa sa iyo. Kahit na ang kaguluhan ay naghahari sa paligid, kahit na libo ang bumagsak sa gilid at sampu libo sa kanan, ang iyong pangako ay nananatiling matatag. Ang nananahan sa iyo ay hindi aabo. Ito ay hindi pagmamataas, Panginoon, ngunit banal na tiwala sa katapatan ng iyong mga pangakong hindi nagkakamali. O Ama ng awa, kapag ipinahahayag natin na Ikaw ang aming kanlungan, kapag ginagawa natin ang kataas-taasan na aming tunay na tirahan, may makapangyarihang nangyayari sa espiritual na mundo. Ang mga pintuan ng impyerno ay hindi makakapanaig laban sa mga matatag sa iyo. Ang mga plano ng kaaway ay nawawala na parang usok sa harap ng mga nananahan sa iyong presensya. Panginoon, nawa ang bawat tao na nakikinig sa panalanging ito ay gawin ang pahayag na ito ng may hindi natitinag na pananampalataya. Ang Panginoon ang aking kanlungan, ang kataas-taasan ang aking tirahan, at walang masama ang darating sa akin. Nawa ang pagpapahayag na ito ay hindi lamang walang laman na salita, ngunit malalim na paniniwala na nagmumula sa malalim na relasyon sa iyo. Kapag ginagawa natin ang Diyos na aming espiritual na tahanan, kapag patuloy na namumuhay na may kamalayan ng kanyang presensya, kapag ginagawa natin ang kanyang kalooban na aming kagalakan, kung gayon ay nararanasan natin ang proteksyong hindi natural na humahamon sa lahat ng lohika ng tao. Walang salot ang darating sa tolda ng mga nananahan sa iyo. Walang karamdaman ang sisira sa mga natatakpan ng iyong makapangyarihang kamay.
Walang trahedya ang sisira sa mga namumuhay sa ilalim ng iyong permanenteng bantay. Ama sa langit, gaano kaluwalhati ang misteryo na malaman na inuutos mo sa iyong mga anghel tungkol sa amin. Ang Diyos ng sansinukob na lumikha ng langit at lupa sa kapangyarihan ng kanyang salita ay naguutos sa kanyang mga mensahero sa langit upang bantayan kami sa lahat ng aming mga daan. Hindi lamang ilang daan, Panginoon, ngunit lahat. Bawat hakbang na ginagawa natin, bawat desisyon na ginagawa natin, bawat paglalakbay na sinisimulan natin ay nasa ilalim ng maingat na bantay ng iyong mga anghel na tagapaglingkod. Sila ay nagtataguyod sa amin sa kanilang mga kamay, na pumipigil na matisod kami sa mga batong inilagay ng kalaban sa aming daan. Panginoon, gaano karaming beses kaming nailigtas mula sa mga panganib na hindi man lang natin napansin? Gaano karaming beses na binantayan kami ng iyong mga anghel mula sa mga aksidente, pinoprotektahan mula sa mga bitag, iniligtas mula sa mga sitwasyong maaaring nakamamatay. Sa gabing ito, Ama, gisingin mo sa amin ang malalim na pasasalamat para sa ministeryong ito ng mga anghel na hindi nakikita ngunit makapangyarihan. Nawa kami ay makapagpahinga ng may katiyakan na hindi kami nag-iisa, na ang mga hukbo sa langit ay nakatayo sa paligid ng mga natatakot sa iyo at inililigtas sila mula sa lahat ng masama. O Diyos na makapangyarihan, ipahahayag mo na ang mga umiibig sa iyo ng may pagmamahal ay yuyurakan ang leon at ang ahas, tatapakan ang batang leon at ang serpiyente. Ito ay pangako ng ganap na tagumpay laban sa lahat ng kapangyarihan ng kaaway. Ang leon ay kumakatawan sa mga mabangis at nakikita na atake, ang mga laban na malinaw na nakikita natin sa harap natin. Ang ahas ay sumisimbolo sa mga banayad at makamandag na atake, ang mga tukso na nakadamit na sumisira sa atin sa panlilinlang. Ngunit ikaw, Panginoon, ay nagbibigay sa amin ng autoridad upang magtagumpay sa pareho, hindi dahil sa sarili nating lakas, ngunit dahil kami ay nakakapit sa iyo ng may tunay at hindi natitinag na pag-ibig. Panginoon, sa gabing ito ako ay sumisigaw ng tagumpay para sa bawat anak mo na nahaharap sa mga laban na mukhang imposible. Ipinahahayag ko na sila ay yuyurakan ang lahat ng kapangyarihan ng kaaway, na magtatagumpay sa mga umuungal na leon na sumisikap na lamunin sila at sa mga makamandag na ahas na sumisikap na linlangin sila. Dahil kilala nila ang iyong pangalan, Panginoon, dahil umasa sila sa iyong kapangyarihan, Dahil nakakapit sila sa iyo nang may tapat na pag-ibig, ililigtas mo sila at ilalagay sila sa ligtas na mataas na lugar kung saan walang pana ng kalaban ang makakaabot. Ama na minamahal, gaano kaluwalhati ang pangako na malaman na kapag tinatawag natin ang iyong pangalan, ikaw ay sumasagot. Walang panalangin na walang sagot, walang sigaw na hindi naririnig sa iyong tainga, walang luha na nahuhulog ng hindi mo kinokolekta sa iyong sisidlan. Panginoon, sa gabing ito may mga pusong nasira na sumisigaw sa iyo para sa mga himalang imposible, may mga buhay na desperado na sumisigaw para sa banal na interbensyon, may mga kaluluwang nababahala na nananawagan para sa haplos mula sa langit. O Diyos, ipangako mo na makakasama mo kami sa paghihirap, hindi lamang nanonood mula sa malayo, ngunit naroroon, aktibo, gumagawa para sa amin. Kapag dumadaan kami sa lambak ng anino ng kamatayan, ikaw ay kasama namin. Kapag tumatawid kami sa magulong tubig ng pagsubok, hinahawakan mo ang aming kamay. Kapag lumalakad kami sa apoy ng kapighatian, binabantayan mo kami upang hindi kami masunog. At hindi lamang inililigtas, Panginoon, ngunit pinapagwari mo kami. Binabago mo ang aming abo sa kagandahan, ang aming iyak sa sayaw, ang aming kalungkutan sa labis na kagalakan. Ang ipinlano ng kaaway para sa masama, binabago mo sa mabuti. Ang mukhang wakas, ginagawa mo sa maluwalhating bagong simula. O Panginoon ng buhay, ipangako mo na bubusugin mo ng mahabang buhay ang mga umasa sa iyo at ipapakita mo sa kanila ang iyong kaligtasan. Ito ay hindi lamang pangako ng mahabang araw, ngunit ng buhay na may kalidad, layunin at kahulugan. Panginoon, nawa ang bawat tao na nakikinig sa panalangin ito ay mabusog ng ganap na buhay, ng mga araw na puno ng iyong presensya, ng mga taon na minarkahan ng iyong hindi mabilang na biyaya. Nawa nila ay makita ang iyong kaligtasan na gumagalaw ng makapangyarihan sa lahat ng bahagi ng kanilang buhay. Kaligtasan sa kalusugan, pagpapanumbalik sa katawang may sakit, kaligtasan sa pananalapi, saganang probisyon kung saan dating may kakulangan, kaligtasan sa mga pamilya, mga relasyong naibalik kung saan dating may pagkaka-, kaligtasan sa mga pangarap, mga proyektong muling nabuhay kung saan dating may pagsuko. Ama, ikaw ang Diyos na ganap na nagliligtas, perpektong nagbabayad, ganap na nagpapanumbalik. Walang nawawala kapag nasa iyong mga kamay. Walang sitwasyon na hindi maibabalik kapag nagpasya kang kumilos. Walang kaso na imposible kapag ang makapangyarihan sa lahat ay nagpapakita ng kapangyarihan. Panginoon Diyos, Habang ang gabing ito ay lumalatag sa lupa, ako ay sumisigaw sa iyo para sa mga makapangyarihang himala na magpapakita ng iyong hindi maipaliwanag na kaluwalhati. May mga katawang may sakit na nangangailangan ng kagalingan at ikaw si Jehovah Rapha, ang Diyos na nagpapagaling. May mga pusong nasugatan na nangangailangan ng pagpapanumbalik at ikaw ang Diyos na nagpapagaling sa mga nasirang puso at nagbabalot ng kanilang mga sugat. May mga sitwasyong pinansyal na desperado na nangangailangan ng himalang probisyon at ikaw si Jehovah Jireh, ang Diyos na saganang nagbib. May mga pamilyang nawasak na nangangailangan ng pagkakasundo at ikaw ang Diyos na nagpapanumbalik ng mga taong kinain ng balang. May mga pangarap na patay na nangangailangan ng muling pagkabuhay. At ikaw ang Diyos ng pagkabuhay na nagdadala ng buhay kung saan dating may kamatayan. Ama, ipakita ang iyong kapangyarihan sa gabing ito nang hindi maikakaila. Nawa ang mga natutulog ng nababahala ay magising na may patotoo ng himala. Nawa ang mga nahiga ng umiiyak ay bumangon na umaawit ng papuri. Nawa ang mga nagpapahinga sa kawalan ng pag-asa ay magising na may bagong pag-asa at pananampalatayang naibalik. O Diyos ng lahat ng biyaya, ipinahahayag ko sa bawat buhay na nakikinig sa panalanging ito. Hindi ka iniwan, hindi ka nakalimutan, hindi ka nag-iisa sa labang ito. Ang Diyos na kataas-taasan, lumikha ng langit at lupa, ay kilala ang iyong pangalan, nakikita ang iyong laban, binibilang ang iyong mga luha at malapit ng kumilos ng makapangyarihan para sa iyo. Ang himalang inaasam mo ay paparating na. Ang sagot na hinintay mo ay ipapakita. Ang tagumpay na mukhang imposible ay makakamit. Dahil nananahan ka sa lihim na lugar ng kataas-taasan, dahil nagpapahinga ka sa lilim ng makapangyarihan sa lahat, dahil ginawa mo ang Panginoon na iyong kanlungan at ang kataas-taasan na iyong tirahan. Panginoon, nawa ang gabing ito ay minarkahan ng banal na pagdalaw, ng hindi natural na pagpapakita, ng makalangit na interbensyon na ganap na magbabago ng kasaysayan ng mga umasa sa iyo. Nawa sila ay managinip ng mga anghel, dalawin ng iyong malinaw na presensya, magising ng may hindi natitinag na katiyakan na ang himala ay nagsimula na dahil ikaw ang Diyos ng mga himala, Panginoon ng mga imposible, Hari na gumagawa ng lahat ng bagay na bago. Ama sa langit, Habang ang gabi ay sumusulong at ang pahinga ay lumalapit, nawa ang iyong kapayapaang higit sa lahat ng pagkaunawa ay bumaha sa bawat pusong sumisigaw ng tulong. Nawa ang iyong presensya ay punuin ang bawat silid kung saan ang isang anak mo ay nahiga na naghahanap ng kaginhawahan. Nawa ang iyong walang kondisyong pag-ibig ay yumakap sa bawat kaluluwang pagod na nangangailangan ng yakap ng Ama. Panginoon, kilala mo ang bawat partikular na pangangailangan, bawat natatanging sakit, bawat individual na laban. Walang dalawang pusong may parehong laban. Walang dalawang kwento ng paghihirap na magkakatulad. Ngunit may isang natatanging Diyos na may personal na sagot sa bawat pangangailangan, partikular na solusyon sa bawat problema, angkop na himala sa bawat imposible. Ama, ipakita ang iyong kapangyarihan ng personal at malalim sa buhay ng bawat isa na humahanap sa iyo sa gabing ito. Nawa maranasan nila na ikaw ay hindi malayong at hindi personal na Diyos, ngunit malapit na Ama at lubos na interesado sa bawat detalye ng kanilang buhay. Nawa madama nila ang iyong malambot na haplos sa mga sugat na walang nakakakita. Maranasan ang iyong malalim na kagalingan sa mga bahaging walang nakakaabot. Tanggapin ang iyong ganap na pagpapanumbalik kung saan lahat ay sumuko na. O Panginoon ng kaluwalhatian, ang gabing ito ay puno ng banal na inaasahan, ng buhay na pananampalataya, ng hindi natitinag na pag-asa, dahil ikaw ang Diyos na gumagawa ng mga kababalaghan, na gumagawa ng imposible, na nagbabago ng kadiliman sa maningning na liwanag. Kahit gaano kadilim ang gabi na dinadaanan ng isa, ang iyong liwanag ay kayang magtaboy ng lahat ng kadiliman. Kahit gaano kalalim ang lambak na hinaharap ng isa, ang iyong kamay ay kayang magbuhat at ilagay sa hindi natitinag na bato. Kahit gaano kabangis ang bagyo na dinadaanan ng isa, ang iyong tinig ay kayang patahimikin ang hangin at pakalmahin ang mga alon. Panginoon, ipinahahayag ko sa bawat buhay. Ang himalang kailangan mo ay inilalabas na ngayon mula sa trono ng biyaya. Ang mga sagot na hinintay mo ay bumababa mula sa langit sa sandaling ito. Ang banal na interbensyon na inaasam mo ay nagpapakita habang nagpapahinga ka sa Diyos. Manampalataya, umasa, maghintay ng may hindi natitinag na katiyakan dahil ang Diyos ng imposible ay gumagalaw ng makapangyarihan para sa iyo. Ililigtas ka niya, ilalagay ka sa ligtas, papagwariin ka, bubusugin ka, at ipapakita sa iyo ang kanyang ganap na kaligtasan. Ama na minamahal, Nawa ang gabing ito ay maging iba sa lahat ng iba pang gabi. Nawa ito ay minarkahan ng tunay na pagkikita sa iyong presensya, ng tunay na karanasan ng iyong kapangyarihan, ng nakikita na pagpapakita ng iyong kaluwalhatian. Nawa ang mga matutulog na puno ng alalahanin ay magising na nakasuot ng kapayapaan. Nawa ang mga magpapahinga sa pag-aalinlangan ay bumangon na puno ng pananampalataya. Nawa ang mga nahiga sa kawalan ng pag-asa ay magising na may bagong pag-asa. Panginoon, gawin ang himalang ikaw lamang ang makakagawa. Isakatuparan ang imposible na iyong mga kamay lamang ang makakaya. Ipakita ang kaluwalhatian na ikaw lamang ang makakapagpakita. At sa pagsikat ng bagong araw, magkaroon ng mga makapangyarihang patotoo ng mga buhay na binago, mga pusong nabago, mga sitwasyong binabaligtad, at mga himalang natupad. Dahil ikaw ang Diyos ng mga himala kahapon, ngayon at magpakailanman. Sa mahal na pangalan ni Jesus, ang minamahal na anak, ako ay nananalangin at ipinahahayag ang mga walang hanggang katotohanang ito. Amen at Amen. Mga minamahal na nakinig sa makapangyarihang panalangin ito, kung ang banal na Espiritu ay malalim na humipo sa inyong puso sa sandaling ito, kung nadama ninyo ang presensya ng Diyos, na kataas-taasan na yumayakap sa inyong buhay, kung may bagay sa loob ninyo na nagising upang maniwala na posible ang himala, kung gayon, huwag itago ang mensaheng ito para lamang sa inyo. Pindutin ngayon ang button ng like at makilahok ng aktibo sa chain ng pananampalataya na umaabot sa libu-libong buhay sa buong mundo. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga kamag-anak na nangangailangan ng himala, sa kaibigang iyon na dumadaan sa pinakamadilim na lambak, sa minamahal na tao na nawala ng pag-asa at kailangang paalalahanan na gumagawa pa rin ng mga kababalaghan ng Diyos. Manatiling nakasubscribe sa channel na ito dahil patuloy kaming magdadala ng mga pinahiran na panalangin, mga salitang nagtatayo, mga mensahe na nagbabago ng buhay at nagtuturo sa tanging tunay na daan, si Hesukristo. Ngunit hindi lamang iyan, minamahal na kapatid, isulat ang inyong pangalan sa mga komento upang makapanalangin kami ng partikular para sa inyo. Ilagay sa mga komento ang inyong mga kahilingan, ang inyong pinakalihim na mga pangangailangan, ang mga bagay na hindi ninyo kayang sabihin ng buo, dahil ang pamilya ng Diyos ay nagkakaisa sa pananalangin. At kung gumawa na ang Diyos ng mga himala sa inyong buhay, kung mayroon kayong mga makapangyarihang patotoo ng mga tagumpay na nakuha, ng mga kagalingang natanggap, ng mga probisyong himala, Ng mga pamilyang naibalik, isulat din. Ang inyong patotoo ay palalakasin ang pananampalataya ng iba na nakikipaglaban pa. Ang inyong tagumpay ay magbibigay inspirasyon sa mga nakikipaglaban pa. Ang inyong kwento ng paglampas ay magdadala ng pag-asa sa mga pusong halos sumuko na. Dahil magkakasama tayo ay mas malakas. Nagkakaisa kay Kristo, tayo ay hindi matatalo. At kapag nagkasundo tayo sa panalangin, ang langit ay gumagalaw ng makapangyarihan para sa atin.